Doctor Vitto, ano po ba ang mga sintomas ng pasyenteng may posibleng may dengue? Ang dengue po kasi ay isang uri po ng viral infection. Ito po ay nagmumula kapag ikaw po ay nakagat po ng Aedes aegypti na mosquito. So ngayon, napaka-importanteng alam nyo ang mga simptomas nang sa ganon alam nyo kung kayo po ay dapat nang magpakonsulta dahil tumataas ang case po ng dengue ngayon. Number one, kailangan pong meron kayong lagnat at least mga two to seven days. So lagnat ang pinaka-importanteng simptomas, plus ito yung mga sumusunod. Mapapansin nyo may mga sumasakit sa inyong mga kasukasuan, sa inyong muscle, masakit ang ulo, partikular yung likod ng ating mata. Pangatlo kapatid, mapapansin mong para kang nanghihina. Pang-apat, may mapapansin kayong mga rashes sa inyong mga binti. So, dyan nagsisimula po yan hanggang sa buong katawan po kung mapapansin po ninyo. Pero kadalasan po niyan sa mga binti nyo mapapansin yan. Okay? At panglima, kung bigla na lamang mataas ang lagnat at dumudugo ang iyong ilong. So, alam nyo na na kailangan nyo magpakonsulta. Pang-anim, kapag ang pasyente ay nagko-complain din po na sumasakit ang kanyang tiyan o sikmura. At pangpito, doon po susunod po yung napapansin nyo na nagsusuka ang ating pasyente na may lagnat. Pangwalo, mapapansin nyo na parang may problema sa pagdumi. Napapansin nyo iba ang kulay po nito at medyo maitim. At pangsyam, mapapansin mo parang nahihirapan kayong maghinga. So ito po yung mga dapat nyong tandaan na maaari pong makatulong po sa inyo kung bakit ninyo kailangan magpakonsulta. Kadalasan na pagkakamalan po siyang simpleng trangkaso. At pos- possible din po na may ibang karamdaman na kasama, kagaya po ng ubo sipon, yung iba nagkakaroon pa ng U T I. Nang sa ganun po kapatid, hindi po kayo malito dahil sa pagtaas ng kaso po, iba't iba po kasi ang presentation, depende po sa isang pasyente. Hindi kasi always na dengue lamang po ang sakit. Kaya napaka-importante po na alam nyo yung mga posibleng simptomas nang sa ganun maagapan po natin at malaman natin kung kayo po ba ay pang-observation lamang po ba sa bahay or for daily monitoring, or kailangan nyo po bang ma-confine sa isang hospital, or kailangan nyo mas mailipat pa sa mas mataas na hospital kung ito po ay pangkailangan ng pang-intensive care kapag talagang lumalala po ang kaso. So napaka-importante po ng gantong kaalaman at nawa po'y ma-share nyo po sa ating mga kababayan at sa ating mga taga-subaybay nang sa ganun makatulong po tayo sa pagpapalaganap po ng information at kung kailangan na po ba rin magpakonsulta. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.